Ganda ng kwan ko, yung sala namin. Yan, ang kumpleto ng flower. Ayan, oh. Sabi nila ito daw yung kwan, yung swerte sa loob ng bahay na magiging fresh ang bahay natin. Oh. Ayan, mga bulaklak dito rin. Oh, kandila. Ayan. Ayan guys, oh, ang gagandang bulaklak. Bulaklak, bulaklak. Ayan ang sala namin guys. Sala. Oh, yan. Sala. Sala, sala. Yan, punta tayo sa, maghanap tayo ng ibon. Punta natin yung ganyan, baka may ibon sa labas. Ay, ang daming ibon, oh guys. Ang ganda sa labas guys, oh. Wow. Ang daming ibon na lumilipad. Ayan. Ayan guys, oh. Diba? Ayan. Ayan, mga ingredients sa pagkain. Ayan, babalik tayo sa sala. Ayan, guys. Ayan, ang daming potato. Ayan, ang lalaki, guys, oh. Ayan. Ala. Sarap itong kwan, ah, gawing pagkain, french fries. Fresh french fries. Ayan, oh, mga bulaklak. Kaya may bulaklak pa dito. <laughs> Ay, Diyos ko. Ayan na, guys, yung update ko sa bahay namin dito sa Kuwait. Ayan, oh. Ayan, punta tayo sa balcony. Ayan, yung dalawang, oh, may halaman din doon. At saka dito. Ayan, oh, mga swerte dito sa bahay. Ayan, guys. Pagkatapos, punta tayo sa balcony. Ayan, nakakawala ng stress. Ayan, yung pananim ni Bayaw. Ayan, oh, guys, ang ganda ng labas. Ayan. Ang ganda talaga. Sara ko na kasi mainit. Baka masira yung aircon. Sige nga, tayong nag-video ka.
Isara mo ta samo i-edit. Ulit-ulitan.
Kasi ay, hindi, edit na kasi latan. 3 minutes lang, nalpasan.
Amo.
Ayan guys. Oh, ala, ang ganda ng halaman ng bayaw ko, oh. Ayan, oh, nakakaaliw. Aliw na aliw tayo dito sa kwan. Ayan. 3 minutes lang niya tayong done. Ang ganda. Mga kapitbahay dito, ang gagandang building. Ang tataas na building dito, guys. Oh, yan lang nakikita. Hindi katulad sa Pilipinas na mga maraming mga kapitbahay. Ayan, maraming kamarites, guys. Dito wala. Puro close. Ayan. Ala, nagmaya gaya mati ko ni, oh. Masitas ni Manong ni, ah. Piman mo niya.